So, umabot na po tayo ng uh, dalawang buwan maigit, no? O wala pa tayong uh, uh, nabubuong uh, mga ginagawa. Uh, puro ano pa lang, no? Puro malapit pa lang uh, matatapos yung ating mga ginagawa, no? So katunayan, no, na yung uh, basaka na uh, land preparation pa lang, no, ay update ko sa inyo na itong palay na tinan, yung palay na tinanim nila, dumating tayo dito, land preparation pa. So ngayon namumunga na po yung yung palay, no, yung kasalukuyan ng namumunga, no. Ang ganda na ng uh, bunga niya. So mga isang buwan na lang to, no, mga harvest na ito mga palay na ating uh, ina-update, no. At uh, makikita ninyo, no, at uh, ipapakita ko sa inyo yung ganda ng uh, kanyang uh, bunga. At uh, titingnan din natin, no, yung uh, kabila kasi hindi sabay-sabay siyang ano, pero uh, tuloy-tuloy na yan ang pagbubunga niya. At uh, i-update ko rin sa inyo yung ating area dito sa ibaba dahil hindi tayo nakakagalaw sa ngayon dito sa baba. Puro nasa upland po tayong uh, nakakagalaw, no. At uh, ipapakita ko yung uh, uh, itsura ng ating uh, farm dito sa baba, no. At, uh, hindi pa natin na uh, natapos sa itaas, kaya hindi tayo makakapag-focus pa dito sa baba, ano. So ito, no, itong uh, area na ito, ito yung uh, gagawin nating uh, ano, no, gagawin nating taniman ng asula, o di kaya dito natin silang uh, gawa ng uh, kanilang uh, paliguan yung uh, mga Muscovy duck natin, no, dahil siyempre uh, temporary lang doon sa itaas. So ito po, ipapakita ko sa inyo yung uh, palay, no, at uh, ang lulusog ng uh, kanyang bunga. Ayan na po yung uh, palay, no. Nakikita po ninyo, dumating tayo dito sa probinsya ay land preparation pa lang to. So ganun po tayo katagal na dito, no. O magtatatlong buwan na po tayo dito, no, dahil nga itong uh, land preparation na ginagawa nila noon ay uh, unti-unti na pong uh, lumalabas yung uh, kanyang bunga. Ayan po, yung no, sumusupot na yung uh, ano, sup at uh, nakikita ninyo, no, yung uh, may ibang uh, mga palay, no, na matataas andiyan diyan, no. Nakikita ninyo yung uh, mga matataas siya. So Yan, may mga palay siya na matataas, no. At uh, nakikita rin din niyo yung bunga, no. So ang ganda na ng uh, bunga niya, no. So ganoon na po talaga tayo katagal dito sa probinsya, no. Itong uh, land preparation na palay dito, no, ay namumunga na. Hindi natin nara, namamalayan ay uh, uh, magtatatlong uh, buwan na pala tayo dito, no. At uh, hindi pa tayo tapos sa ating uh, ginagawa sa ating pabahay, no. Pero malapit na malapit na po matatapos, no. At uh, nagkakambas uh, na po tayo ng mga pwede natin panimula, no, na mga manok. At uh, yung uh, ridging area na lang yung hindi natin natapos dahil nga na-delay tayo, no. So dahil uh, kulang-kulang yung uh, ating mga resources. So uh, makapagantay naman yan, hindi tayo nag-aapura, no. So papakita ko uli, no, yung uh, sitwasyon ng uh, ating uh, farm dito sa baba, no. So itong uh, lateres na ito, ito po yung uh, diretso ng uh, area ko na ito, ayan. At uh, papunta na yan sa itaas, no. At uh, itong uh, ginawang nilang fish pan, no, na hindi natuloy. So ipapaklearing natin to at uh, lilinisin to. Pero yung mga bataan natin dyan ay uh, hindi pa sila tapos, no, hindi pa sila uh, ano, marami pa silang ginagawa kaya hindi natin silang uh, maistorbo, no. Marami pa silang ginagawa. Kaya ito, magmula dito sa area na ito, part na ito, papuntang itaas diyan sa niyog, no. At uh, paakyat na yan dyan sa itaas. So wala po tayong nagagalaw dito, pero yan yung uh, pinaplano natin, no, yung uh, yung uh, pagbili ng uh, hog wire para tuluyan na rin natin itong uh, may sasara itong uh, part na ito. Kasi yung uh, mga saging ay uh, nasisira ng uh, kambing, no. So magkakambing din tayo. Ito nga yung tinitingnan natin dito sa part na ito, dahil nga diyan tayo papagawa ng uh, bahay ng kambing, no, for uh, confinement, no. Kasi sa itaas, plano natin doon ay puro manok lang, at dito maghahalo yung kambing at saka ano, pato dito, no. So yan po yung uh, ating uh, update sa ating uh, farm, no. At uh, patuloy naman tayo ng uh, ating uh, pagbibentures. So kahit kulang-kulang yung ating uh, mga resources, ay pinipilit po natin na yung mga pwede nating uh, gagawin ay ginagawa natin habang tayo naghihintay ng uh, mga resources, no. So yan po, pagmasdan po ninyo yung uh, ating uh, farm, no. Ayan. Oh, Malapit na malapit na rin tayo makabili ng uh, ating uh, mga sisyo, no. So titingnan natin kung uh, anong kaya lang natin mabili. So yan po yung uh, update dito sa uh, bukid, no, kung saan at uh, ito nga uh, dumating tayo dito ay uh, land preparation. So ngayon ay uh, napaka uh, ganda na ng kanyang pamumunga, no. Ayan po yung uh, uh, sitwasyon dito sa bukid kung saan at uh, nag-update uh, tayo ngayon dito. No. Dito naman, no, nakikita po ninyo uh, may mga isda, isda, isda pa dito dahil uh, ginawa nilang uh, fish pond to, pero hindi naman nagtagumpay yung uh, paggawa nila ng fish pond dito. So malamang siguro tayo uh, makapag fish pond dito. So kailangan daw, sabi ng mga nakakaalam, ay magmula dito sa ating kinalalagyan, no, papunta doon sa dulo ay isang kahon lang, no. Dahil nga siyempre pag uh, ganito na kaliit ang mga kahon-kahon ay walang oxygen yung uh, tubig, no. Maliit lang siya. Dapat ay kung uh, ganito ay uh, gagawing concrete uh, pan, no. Dahil pag uh, ginawang concrete pan ng ganito kalalaki mga butas, so pwede, pero kailangan mo ng uh, resources ng uh, uh, motor para magkaroon siya ng uh, oxygen. Pero ganito na hindi naman gagamitan ng uh, oxygen, so kailangan uh, malaki yung uh, kahon para may oxygen yung tubig. So yan po yung uh, update natin dito sa bukid, no, kung saan at uh, nandito tayo ngayon at uh, binibigay ko sa inyo yung uh, uh, itong uh, palayan, no, na dumating tayo dito sa lugar na ito ay uh, tayo ay uh, ano, no, uh, sila ay naglaland preparation pa lang. Pero sa ngayon, no, ay ang ganda na ng bunga nitong palay. Ayan. So, ibig sabihin tayo ay matagal-tagal na rin dito sa bukid, kaya kailangan na natin talaga na makabuo na ng uh, panimula dito. So uh, update ko kayo kung tayo uh, ano na, no, makabili na ng uh, mga sisyo. Pero meron na tayong kambing, meron na tayong uh, Muscovy duck, no. Pero yung uh, free range chicken natin ay wala pa. Yan, magandang magandang umaga po at uh, ito po, no, biyahe ni Benjie, no, sa mga hindi pa nakayakap sa ating uh, Facebook account. So payakap naman at uh, pasupport na rin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel Biyahe ni Benjie, no, ay uh, pa-subscribe naman, pa-support sa mga uh, kababayan po natin, no, na Mga O F W, mga kababayan po natin, mga immigrants. So ah good morning, good morning at ah, good evening kung anong oras makarating sa inyo itong ating ah, video na ito. So shout out sa inyong lahat, naway ah, ligtas po tayong lahat. Maraming maraming salamat po.